Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang tatlong rason na bakit napakahalaga na magaling ang isang lalaki pagdating sa jugjugan. Pakinggan niyo to, mga kalalakihan, kung bakit. Ang una, mga kasawi, ay para hindi ka nakakalimutan. Kapag ka ang isang babae ay naka-experience ito ng sobrang kakaibang sarap sa inyo at sobrang satisfaction sa inyo pagdating sa kama. Alam nyo ba, hindi kayo nakakalimutan ng isang babae kahit saan pa man yan. Kahit na kayo ay maghiwalay, pero kapag ka siya ay naka-experience ng another ulit na lalaki, alam mo ba, ikaw pa rin yung naiisip niya, "Ay, ang galing-galing ng taong to. Hindi ko siya nakakalimutan." Yan yung mga linyahan ng isang babae kapag once na ikaw ay magaling pagdating sa jugjugan, mga kasawi. Ayan yung ating una na rason, mga kasawi, is mas lalo silang naa-addict. Ayan. Bakit nga ba, mga kababaihan, kapag ka eto ay nakakatikim ng sobrang satisfaction, mas lalo silang nagiging addict dito pagdating dito kasi mas gustong-gusto nila palagi na makipagjugjugan sa isang lalaki? Kasi nga dahil alam nila na may iba't iba silang natitikman na posisyon at iba't ibang foreplay na nagagawa mo sa kanila. Kaya yung ending ay mas lalo silang nananabik, mas lalo nilang iniisip na palagi silang makipagjugjugan sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo, mga kasawi, is ito ang pinaka-importante sa mga kababaihan. Nabubuhay mo ang natutulog niyang L. Alam niyo ba, may mga kababaihan kasi naman talaga na hindi ito ma-L at lalong-lalo na hindi ito mahilig pagdating sa tsuktsakan. Pero kapag ito ay naka-experience ng lalaki na sobrang magaling sa foreplay, magaling sa lahat, alam mo ba, nabubuhay mo ang natutulog na L ng isang babae. Kaya yung ending, mat magugulat ka na lang, ay mas siya na yung nagyayaya sa'yo na magjugjugan kayo. Kasi nga, yan yung mga kaimportante na talagang dapat alam ng mga kalalakihan pagdating dito, mga kasawi. Kasi nga, puntos yun sa inyong mga kalalakihan kapag nagising nyo ang natutulog na L ng isang babae. Ibig sabihin ay magaling na magaling na kayo pagdating dito. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung ang advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan at kalalakihan, kung kayo ay hindi marunong, mahalaga na natutunan nyo ito para maibigay nyo ang 100% na satisfaction ng isang lalaki at isang babae para naman mas ma-enjoy nila pagdating dito, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi!